Umabot sa 135 indibidwal na nangangarap maging opisyal sa Philippine Army ang sumailalim sa 2 araw na pre-screening at registration caravan sa Aurora. Nanguna sa aktibidad ang 91st Infantry Sinagtala Battalion Philippine Army at Army Recruitment Office Luzon, Army Personnel Management Center o APMC. Ang nasabing aktibidad ay isinagawa sa Camp Jaime P. Bitong Sr. sa Barangay Calabuanan, Baler, Aurora.
Magandang araw po, ako po si Rosel Compito Demandante, Registered Forester at nakatira sa Barangay Umiray, Dingalan, Aurora. Nagpapasalamat po ako sa APMC at sa 91st dahil kahit gaano kalayo ang Barangay Aurora ay hindi sila nag-atubili na puntahan ito para mag-conduct ng pre-screening at registration. At ito pong pagkakataon na to ay nagbigay po sa akin ng isang naging stepping stone ko upang makamit ko yung pangarap ko, hindi lang para sa akin, kundi para sa aking pamilya at sa ating bansa. Maraming salamat po.
I'm Patrick C. Soriano, graduate ng BS Psychology in Cabanatuan City, at unang-una po sa lahat, nagpapasalamat kami sa APMC at 91st IB sa pagpapacilitate ng pre-screening at registration dito sa Baler, Aurora. Isang malaking bagay po ito upang hindi na kami lumayo pa pumunta ng Manila at sobrang laking bagay po ng mobile testing na ginanap dito sa Baler. At isa rin po itong stepping stone para sa amin para mapabilang sa hanay ng mga opisyal balang araw. Ito nga po yung ina-applyan namin na Officer Candidate Course. Thank you po.
Nakatakda silang sumabak sa Officer Candidate Course, isang pre-entry training para makomisyon sa regular force ng Philippine Army, na nakahandang ma-deploy bilang infantry platoon leaders pagkatapos ng training. Samantala, panibagong set ng pre-screening at registration caravan ang gaganapin sa January 12 and 13 na susundan ng Armed Forces and Police Service Aptitude Test o AFPSAT sa February. Sa mga interesado, makipag-ugnayan sa Sinagtala Battalion at dalhin ang mga sumusunod na requirements tulad ng diploma, transcript of records, PSA, issued birth certificate at government-issued valid ID. Sa mga bagong graduates na wala pang diploma at TOR, maaaring ipakita ang kanilang Certificate of Graduation. Upang makwalify, kinakailangang college graduate ng 4-year course, may edad 21 hanggang 26, may taas na hindi bababa sa 5 feet, walang asawa at anak, physically at mentally fit at walang pending case sa lahat ng korte.
Mula dito sa lalawigan ng Aurora, ako si Donna Rose Balas, ang inyong kaugnay.